Hello guys, welcome po sa aking YouTube channel. Um, para po sa video pong ito, game test po natin ang Realme C thirty using mobile, mobile data, at sa games naman po, Mobile Legend ang lalaruin po natin. Uh, quick specs lang po tayo. Yung gaming processor po pala nito ay Unisoc Tiger T six twelve. And yung kanyang memory, two gig RAM and thirty-two gig internal memory. At bago po tayo magsimula, please supportahan niyo po ang aking YouTube channel. Mag-subscribe na po kayo. Pindutin niyo din po ang notification bell para po ma-notify po kayo sa mga bagong video po natin. Pa-like and share na din po kung nagustuhan nyo at comment na din po kayo. Maraming salamat po. Simulan na natin to. Yan. Mobile data lang po tayo. Ayan, kung makita nyo, naka-on na po yung mobile data natin. Then, start na po natin.
Well, para po sa settings po niya, naka high refresh rate at lagyan na po natin sa ultra graphics. Yan, kung makikita nyo, smooth naman po yung galawan niya. Oh. Naka high refresh rate na po yan at ultra graphics. Wala pa tayo na experience na lag po.
The shore is never as far away as it seems.
Well, okay naman po yung signal natin at responsive naman nung ating nung screen po niya. Salamat sa one hundred twenty hertz po na ay yun, yun lang, dead ball. <laughs> Sorry, di po tayo magaling sa Mobile Legends eh.
I will not succumb to nightmares.
Pasensya na po, hindi po tayo magaling maglaro. Testing lang. Ayan, responsive naman po yung kanyang screen. Pipindot naman po siya.
Yun, dead ball. <laughs> Well, okay naman po yung gameplay niya. Yan. Smooth naman po yung gaming niya. Wala naman po tayong experience na lag or frame drops. Maganda po siya pang gaming dahil naka gaming processor na po siya. Unisoc Tiger T six twelve. Sa pagkakaalam ko, baka katumbas siguro nito yung mga Helio G eighty ng MediaTek. At yari. At sige, dito na lang po tayo muli. At sa susunod na lang po, game test naman po natin po sa ibang laro. Salamat po sa inyong panonood. Well, hindi naman siya uminit. Uminit. May konting warm lang pero hindi naman siya mainit. Salamat pong muli at sana kung nagustuhan niyo po, uh, pa-like and share na din po ng video. Mag-subscribe na din po kayo. Maraming salamat po.